Mga idol, huli ka agad. Tapo. Uy, imit. Okay. Abangan natin mga idol. Yun nga. Mga idol, talagang bukid. Oh, laki. Woo.
Tres gramos.
six gramos. Yun oh. Kita, kita. Talagang bukid. Idol, ito na yung pira. Yan ang mga idol, isang mapagpalang umaga mga idol. Yan, welcome to my YouTube channel mga idol. Yan, siyempre patuloy pa rin po tayo magpasalamat sa inyo mga idol. Yan, sa walang sawang suporta po sa aking mga video. Yan, sa ngayong umaga mga idol, papalaot po kami ni Papa. Yan, disgrasya po yung nangyari mga idol kasi yung paa niya mga idol nasugatan sa ano, bildo. Kuha kami ng barto mga idol. Sobrang laki ng sugat mga idol, pakita ko sa inyo mamaya. Ayan, yan Papa mga idol. Uh, sa mga idol, ay, lakas pa rin ang hangin mga idol, amihan. Sana makadali tayo. Yan, dali lang din yung sugat niya mga idol ng ano, ng damit. Doon na kami sa laot kasi mga idol. Laot na kami. Kaya update na lang mga idol pag nasa spot na ako. Let's go. Idol, sa spot na po kami. Oh. Kaya pa tayo. Spot na kami mga idol. Lakas ang hangin. Yan. Laking alon mga idol. Mga idol. Tayo, ibang vlogger mga idol, pumunta na ng Coron. Kuha ng mga sahod nila. Kaya ako, dito na muna ako. Uh, ipunin ko muna yung ano ko mga idol kasi paggawa po namin ng bahay. Yan. Masahod po tayo ng seven thousand mga idol. Ah, uh, di po natin kukunin yun. Uh, sa sunod pa buwan, kukunin natin kasi magawa natin bahay. Ah, uh, bibili ka pa ako ng semento. Kasi malapit na yung tag-ulan mga idol. Pag-aaral na ko paggawa ng bahay. Sikap lang, sikap. Yan mga idol, lalaot kami ngayon mga idol. Kahit malakas ang kami mga idol, lalaot pa rin kami kasi ayun, wala na kaming bigas. Sana makadali kami. At ayun, may bayarin din si mama mga idol sa ano, school. Uh, gusto sana namin mag-uwi mga idol kanina, yun, nasugatan si Papa sa paa niya. Sabi ni Papa mga idol, kung mag-uwi kami, walang, bay walang pambayad si Mama.
Kaya ayun. Laot na lang kayo mga idol. Titiisan na natin yung sakit. Kaya na yung mata namin. Mata na fish finder. Malaking alon mga idol. Kaya update na tayo mga idol. Pag makapundo na kami. Mga idol, ah, napundo na tayo. Kaya hindi natin na video mga idol. Nag-arin ako ng kawil. Pamain natin. Sanhuan mga idol. Ayan, tinali ko muna mga idol kasi kakain muna po ako. Ayan, ang lakas ng hangin mga idol. Uh, si Papa nakain na rin. Ay, pa. Oh. Ha? Idol, nakadali na si Papa mga idol. Ay, lamoy. Aray, good size. Aray, aray, aray. May lapo mga idol. Mga idol, nakompress na natin mga idol. Ayan na, hindi natin na-videohan yung pag-indiction mga idol. Kasi ako nag ako na ako ng induction. Ay, hirapan si Papa mga idol kasi may, may sugat po siya. Tapos siya magtakad. Kaya ako lang muna mga idol, mistop yung video. Videoan ko, yan. Videohan natin sa pag-compress. Ayan yung sugat niya mga idol. Pinalian. Laki mga idol. Di pwede buksan kasi mahanginan. Dulo sa bahay mga idol, pakita natin. Sugatan pa ako sa lapo mga idol. Yan. Dami sugat. Huli na mga idol, one zero na. Kaya update na lang tayo mga idol pag mahila na yan ng ano. Ako pa rin yung hihila niya mga idol. Video lang tayo sa nandito na sa aquarium, sana mabuhay. Kala ko mga idol, lamon. Nagilid lang siya. Mga idol, ah, nahila na tayo yung, na yung compress mga idol. Lipat po kami kasi wala nang magkain. Lipat kami ng, ng area mga idol, ah, ibang bato. Ah, kasi isang ngayong bato na ito na yun, wala nang laman, wala nang lapo. Kaya yan. Nahila na natin mga idol, di natin mag-video yung paghila kasi ako lang naghila sa ano, compress. Ayan, laki. Good size mga idol, mga seven media. Ayan, ganun. Ayan. Sana makadagdag tayo mga idol. Dali pa tayo, kaya update na lang po tayo mga idol. Lilipat na kami. Let's go. Ah, mga idol, lipat na kami. Lele na yung pundo.
Lipat kami ng ibang puntuhan namin. Hanap kami ng bato. Ah, ipakita lang, ipakita ko sa inyo yung finder mga idol. Finder mga idol. Ah, may bato. May bato papalabas. May lapat, may batong papalabas. May batong papalabas mga idol. Dito tayo sa uli. Tugan? Babaw kayo. Kapit. Alright, mababaw mga idol, mababaw. Mas maganda yan mga idol, kung Garmin. Kasi yung Garmin mga idol ay blue yung ano niya, kulay sa hummingbird. Kulay itim. Yan, hummingbird yan mga idol. May bato yan, yung puntuhan namin. Bato lang mga idol. Yan, na lang tayo mga idol, magpupunto na kami. Idol, huli si Papa. Tayo mga idol. Huli agad Papa mga idol, huli agad. Lapo. Uy, imid. Imid. Imid mga idol. Kaya tayo pamain mga idol. Pamain si Papa. Pan, pamain namin. Oh. Oh. Idol. Ah, mga maliit mga idol, ah. Huli Papa sa bira-bira yan. Mga videohan.
Dito lang tayo mga idol. Tag-area rin kami ng pantangigi. Ayan mga idol, may buya na yan. Ang pawil. Hindi pa kinain. Kaya update na mga idol, kung makahuli kami ulit. Idol, lipat kami mga idol. Yan, may nakita kaming ibon mga idol. Hindi pa, hindi pa nag ano, ahon. Kanina pa siya sa ilalim ng dagat. Abangan natin mga idol. Ah, bigla yung ano mga idol. Bigla yung ahon. Ah, wala pa mga idol. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun mga idol. Ayun na, ayun na. Ayun na, sa na naman mga idol. Ayun naman, ayun na naman. Hanap yung mga maliit na isda. Ayan. Ano, ito, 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 ito. Yun mga idol, kinain. Yun, kinain niya rin mga idol. Yan mga idol, oh. Ah, naglublob na naman. Mga idol. Ayun, ayun, ayun. Kalipat kami. Update na lang mga idol. Ay, bibidyohan pa natin yan. Ayan, ayan, papunta dito. Ayan, ayan, papunta dito mga idol. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Idol. Uy. Ayan mga idol, oh. Ayan. Ah, hanap na ng pagkain niya mga idol. Gagawin isda, pangita na. May isda. Da, lipat na kami mga idol. Eh mga idol, lagi. <laughs> Ah, kinain. Tro, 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 tro. La, gukod gapon. Tunga, tunga, tunga. Ayun mga idol, kinuha na naman. Mga idol, lipat namin. Grabe yung ibon mga idol. Yan, tinapon na namin ng pamain, kinain niya. Sinisisid niya mga idol. Ang taas ng tunga niya. Taas ng utong. Update na mga idol. Idol, nakahuli si Papa mga idol. Videohan mga idol. Ah, nag-storage kasi yung cellphone ko. Nag-video sana ako. Nag-storage. Napakalaking dalagang bukid. Yan. Laki mga idol. Dalagang bukid. Higit isang kilo sa isa. Mga idol, ito yung maliliit mga idol. Kumain sa mga kumain sa mga ano, bira-bira. Laki mga idol, yung putulan boss Papa mga idol ng isa. Yan, area na po yun ulit. Malaking dalagang bukid mga idol. Abang-abangan natin. Anuan pamain. Abangan natin mga idol.
Oh. Ako sa video. Wala pa mga idol. Doon to kabuk siguro ng kaon ba? Mga idol, wala pa. Hindi lang nakahuli.
Ano mo pa na?
Nakahuli na rin si Papa mga idol sa tunton na pang-ulam. Yan, ang kumain daw ay dalagang bukid. Abangan natin mga idol. Yan nga. Mga idol, dalagang bukid. Oh, laki! Woo! Oh, ito makawala. Lunok. Mga idol, mga idol.
Takbo mo kay.
Asa? Yan. Ang bukid. Grabe. Malaki mga idol. Yan. Kita ulit mga idol pag makadali tayo. Mga idol. Uh, uwi na tayo. Hindi tayo nakadagdag mga idol. Oh, mata na eh. Uy, tagta. Ah, hindi tayo nakadagdag mga idol. Ah. Isang pirasong lapo lang po yung nahuli natin. Dito po yun mga idol. Mga dalagang bukid. Yung mga utdan mga idol na tinatawag sa amin. Yan, isang kanuping. Ayan, bibenta din natin yan mga idol. Ah. Bibenta natin yan kung ilang kilo at iyan lang yung benta. Pati rin itong mga dalagang bukid mga idol, ibibenta din po natin to. Saka yung mga utdan mga idol ay ulamin po natin. Ayan. Ito paano mga idol, sa paghapon nakahuli tayo ng lapo. Sa mga dalagang bukid, marami din nahuli tayong dalagang bukid mga idol. Ayan, uwi na po kami ngayon mga idol at wala na rin kasi kami mamain. At hapon na rin po. Ah, uwi na talaga kami. Ayan mga idol, abang-abangan po natin mga idol pag alis na natin. Ayan. Tara mga idol, let's go na. Tara mga idol, alis na kami. Ayan, uwi na kami mga idol. Kaya ano pang hinihintay, let's go na.
At kahapon mga idol, dito kami nangangawil doon. Doon na kami nangangawil mga idol. Ah, nakahuli kami ng ano, lapo, over mga idol, malaki. Ah, di lang ako nagdala ng cellphone noon mga idol. Kaso mga idol, wala sanang susyo kaso yung wala na siyang ano, wala na siyang ano mga idol, laway. Kaya damage po mga idol. Yan. Ah, ngayon, ah, ngayon mga idol, nakahuli tayo ng good size. Sapat na yan sa atin mga idol, pambigas-bigas na. Ayan, update na lang mga idol, pag mabinta na natin tong ano, lapo. Idol, dito na tayo. Ay, isang lapo na huli natin.
Ano, yung mga pira.
Gamit na yung laya.
Wala na bang pag-asa at pinita?
Ito na.
Habang ako'y morena dalaga Pilipina.
Wala po, ilagay na natin.
Ano naman ako?
Tara.
Mga mata bakante marinig para ko.
Hindi ko, hindi ko. Ay, kukunya kloro ha. Tara mga idol.
Mga tipo ko'y mistisa ang pinita.
Gamit na yung laya.
Habang ako'y morena ng dalagang Pilipina. Ano naman ako?
Ay, maghubad tayo mga idol kasi mainit. Oh, talon mga idol. Buhay pa.
Oh my God! Girl, dami.
Dalagang bukid.
Sis bilingon oy.
Susunod ano kompres. Yung bawa ako, ako sa kompres, ikisi sa kompres. Ikisi sa kompres, bukas ko di ay.
Sa itong nagtingog?
Siling pan.
Silingpan?
Gusto mo ni. Ha? Ayo, idol, yun. Good size mga idol.
Tres gramos.
Size gramos. Yun no. Kita, kita. Tara. Yun mga na. Idol, ito. Buhay pa. Dalagang bukid.
Ano tawag mo nga sa cellphone siguro? Dos uno.
So, na. Okay.
two point one.
Dalagang bukid, no?
Ano?
Ah, mga over.
Ulpot.
Bukid mga idol.
Quatro.
Quatro.
Point two. Dos. Small.
Munggo.
Quatro.
Quatro din small.
Ano na? Point four.
Palabi girl, baho jud to.
Ah, sa dilig igon?
Nakamoy siya.
Ano hindi ba ilok?
Ah.
Oh, miyang pala pwede. Sad. Bawo eh. Wala ba ito?
I will not influence yung pagka-Digimon char.
Bigla tang itis, mag-aaway kayo.
Idol, ito na yung kita natin mga idol. Yan na yan sa ano, mga laya.
Kawawa, sobra.
Ulpot.
Ay, kay mo na ako.
Idol, ito na yung pera. Yan, ang kita pala ng ano mga idol. Hmm, ano natin, yung nahuli natin mga idol. Yan, size gramos mga idol. Times one thousand one hundred. Kumita po ng six thousand six hundred sixty. Plus four hundred mga idol, porsyento. Tapos mga idol, yung ulpot, two hundred plus to ang kita natin mga idol. two hundred plus. Yeah, yung benta natin. Ilan to ha?
one hundred plus din mga idol. Binawas, pinasukan namin ng two hundred. Kasi yung ano namin ng common kanina. Sobra, da, sama na to sa mga laya-laya mga idol. Mga dalagang bukid. Yan. seven hundred forty mga idol yung natira. Yun, kahit papaano mga idol, nagbili din ako ng kape. Yan, nabawasan na din sa ano, nagbili akong kape pala mga idol. seven hundred forty, ay ano, four, seven hundred forty, ano, eighteen. Yeah, yun, hanggang dito lang ang video natin mga idol. Uh, thank you so much and God bless sa inyong lahat mga idol. Ayan, kita-kita sa sunod na video. Ayan, shout out sa inyong lahat mga idol. Uh, sana makahuli pa tayo sa susunod. Uh, God bless sa inyo mga idol. God bless po. Ito yung sugat pala ni Papa mga idol, oh. Yung nagkuha kami ng bato. Yan. Malalim po yan mga idol kasi nag-ano lang na, nagdikit na lang. Malalim. Yung sugat niya mga idol.
Sorry ko.
Oh. Laki niya mga idol, malalim po yan. Hanggang dito yan. Hanggang dito. Si Bildo mga idol, napakatalim.